Magandang umaga, mga kabertudes. Nandito po tayo sa Roro. Pupunta po tayo sa Iloilo. Kaya ngayon ang ipapakita ko sa inyo ay tungkol ito sa kawayan na tumatayo at nakalutang po sa dagat. Ito po ay gamit ito sa pangkalahatang proteksyon. Kaso medyo malayo to na ano, kukunin. Pag masampay siguro to sa mga gilid-gilid lang ng bundok, ay pwede ito makukuha kasi ito ay napaka-epektibo na gamit. Ay ano, ayan o. Yan po ay nakalutang lang yung kawayan, nakatayo pa. Yan po buong kawayan po yan na siguro na natangay ng, o di kaya nanggaling sa bundok at nahulog sa dagat. Yan po ay lumulutang sa dagat. Ayan, kanina dito pa siya, oh. Andyan pa siya, oh. Ngayon, andito na po siya. Nakalutang.
Ayan. Yan po ay napaka-epektibo talaga. Maganda sana kung malapitan natin mamaya kung pagdaan ng ating sasakyang barko. Yan po yung mga kahit na mga dahon o kanyang sanga o ugat, yan po ay napaka-epektibo po yan. Pwede yan gagamitin sa pangingisda. Yan po ay napaka-epektibo na gamit. Pangkalatang proteksyon po yan. Yan po ang binabahagi ko ngayon sa inyo para kayo naman ay mabigyan ng kaalaman tungkol po sa lumulutang o tumatayo na kahoy o kawayan o kahit ano pong gamit o bato na lumulutang. Yan po ay pwede mo magamit po sa inyong pamumuhay na kayo ay masaganang buhay at magaan po na buhay. Dahil lumulutang po yan, wala namang kahoy na lumulutang. Pero bihira lang po makakita ng ganyan na lumulutang po siya. Yan, yung iba dyan ay lumulubog dahil sa bigat ng ano, kasi may mga bato-bato pa yan na nakadikit sa kanyang mga ugat. Ayan mga kabartudes, oh. Medyo malayo na yung narating niya. Andito kanina, andyan malapit sa barko na yan. Pero ngayon, andito na po siya, oh. Malayo na, oh. Malayo na po. Maganda sana kung maabutan pa natin yan sa pagdaan ng ating sasakyang barko. Kaya andito na ang mga kabartudes. Paalam muna tayo. God bless po. Ingat po tayong lahat. Ngayon na sobrang init, matinding init. Mag-ingat po tayo. At sa mga nagda-drive dyan, may mga sasakyan, mag-ingat po tayo. Ingat po tayo sa aksidente.
Ganun na lang pala. Para
Magandang umaga. God bless po sa ating lahat.
No? Pero magaling ang tanghali ano, ganito, ano, malamig doon, malamig na yung bintana.
Ayan mga kabartudes, oh. Medyo malapit po tayo sa kawayan. Ayan po. Yan po yung layo na po yung narating ng kawayan na tumatayo. Kanina hindi pa natin medyo makita. Ayan oh, dinaanan po yung ng ferry, oh.
Ferry boat. Yan po ang kawayan, oh. Siguro may bulaklak pa yan. Kasi doon nakakita ako eh, na lumulutang sa dagat. May bulaklak pa. Ayan po. Medyo masampay na yan sa gilid ng bundok na yan. Tulad na sa ano, talaga. Napakatibay talaga ng kawayan na yan. Matutuwa ka. Ayan, mga kabartulis, ay medyo malapit na yung ano natin. Yan po ang kawayan. Kanina malayo yung ano, ngayon narating niya malayo na. Patayo na yan. Ayan po. Ayan, mga kabertuts, maraming salamat sa pagsubaybay. Paalam muna tayo. Paalis po yung barko papuntang Iloilo. Ay mag-renew po tayo. Ito po yung bundok na yan ay yan po yung tawag na Buena Vista. Buena Vista, Guimaras. Ito naman yung Jordan, yung lugar namin. Ayan po, yung Buena Vista. Ayan po yung pangalan ng ano, ayan, yung Guimaras. Ayan. Maraming salamat po sa pagsubaybay, mga kabartulis. Paalam muna tayo. God bless po sa inyong lahat.